Aries, dapat ay maging mapagpasensya ka ngayong araw, para ang swerte mo sa gagawin ay hindi mawala, at maging mapanuri, huwag kabaitan ng iyong ugali ang gagamitin, nang makaiwas ka sa mga tao na lagi kang hinihingan ng pabor, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Taurus, maging alerto ka sa mga madudulas na lakaran, at iwasan mo rin ang maging mabilis na paggawa para sa iyong kalusugan, na maalagaan ng maayos, at huwag ka basta magagalit ngayong araw, para maging maayos ang iyong araw, Signos na pahiwatig ng mga bituin.
Gemini, umiwas ka muna sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, o burwan dahil pwede kang magalit, nakukuha sa iyo ng swerte, sa mga dapat na gagawin mo ngayong araw, at huwag kang maglibre ngayong araw nang hindi ka makuhanan ng aura ng kasiyahan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.
Cancer, maging maingat ka sa pagtitiwala ngayong araw lalo na sa pera, at sa mga iyong gustong ipapagawa sa trabaho, para makaiwas ka sa mga gusto kang mabigyan ng suliranin kaya ikaw ang gumawa, kahit matambakan ka ay makakaiwas ka naman sa problema, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Leo, ngayong araw ay umiwas ka sa mga kausap na mahilig magbiro, at hingi ng hingi ng tulong, dahil kukuhanan ka lang ng mahalaga sa iyo, pati ang aura mo ng swerte ay mababawasan pa, at maging maingat ka sa paglalakad, manigurado ka lagi, para sa ikakaalaga ng iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Virgo, maging maunawain ka ngayong araw, at maging wise ka kung may sasabihin sa iyo nakikita ka ng malaki sa iyong pera, para maingatan mo ang pinaghirapan mong naipon na pera, at iwasan mo rin ang tao na mahilig magparinig ng tukso ng pag-ibig, para walang makapasok sa iyo na bad energy, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Libra, umiwas ka muna sa mga biglaang pagbabuhat ng mabigat para ang kalusugan ay hindi mapuwersa, na magdudulot ng pag-iipon ng ikakahina, at kung sa pera ay huwag ka magdedesisyon kagad ngayong araw, para makaiwas ka na mawalan ng pera, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.
Scorpio, kung may gagawin na mahirap na gawain, ay mag-focus ka mas mainam, na may kabagalan para walang pagkakamali, nang makaiwas ka na mabigyan ng sermon, at iwasan mo ang maglibre sa mga kasama, dahil ikaw din ang makukuhanan nila ng swerte, signos na pahiwatig ng mga bituin. Sagittarius, maging maingat ka sa pagtitiwala ngayong araw, kahit pa iyong matagal ng kaibigan, o kakilala para makaiwas ka sa madadala sa iyo, na suliranin, at umiwas ka muna sa alak lalo na sa gabi, signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Capricorn, maging maunawain ka dapat ngayong araw, ang ugali ng makaiwas ka sa mga madadala sa iyong kamalasan sa pera kung hindi mo makontrol ang ugali na magalit, at maging maingat ka sa mga usok o gas ngayong araw, dahil mag-iipon sa iyo ng sakit sa katawan, maging alerto para ang kalusugan ay maging malusog, signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Aquarius, dapat ay maging mapagmasid ka, at maging mapanuri lalo na sa gumagawa ng kasiyahan sa pagkwento na sinasabi na tao. Dahil kung makikisama ka sa kanya, ay gastos sa iyo at ibang mga suliranin, sa pera ang kayang maibibigay sa iyo kung makikasama ka ngayong araw, signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Pisces, ngayong araw maging maingat ka sa pakikipag-usap, lalo na sa mapagbirong tao, at pera lang ang idadaing sa iyo, at umiwas ka muna sa mga inihaw na pagkain ngayong araw dahil mag-iipon ng ikakahina ng kalusugan, signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan.